So, niyan tabi, mga kadaba, sa mga naghaharapot doon sa ako, mga kadaba, sa mga nagko-comment, sa nagmi-message sa ako, mga kadaba, adi na tabi, mga kadaba, an inhulat niyo, mga kadaba, na update. Yadto na kuno, mga kadaba, sa may Milagrosa, Masbate, mga kadaba. Mao yun ang comment sa ako, mga kadaba, san sayo man, mga kadaba. Na taga didto man ada, mga kadaba. Di ko lang aram kung taga didto ba talaga siya. Basta ang sabi lang niya, yadto kuno didto sa Milagrosa, Masbate. Mao yun ang sabi niya sa ako, mga kadaba. So, mao ni na, in-update ko na kamo, mga kadaba, kung hain ba talaga an lawlaw, mga kadaba. Pero sabi nira, bawal kuno magdayo an diri mga taga didto. Paano na lang kita sini hamo? Puro na lang bawal. Aw, naano na lang sini ang pagbuhay ta sini ng mga pobre? Badaw, bagang kapagal daw sini nairong sung puro na lang bawal. Pero pag sira an nakadayo didi sa lugar ta, didi sa banwa.